Ang D S W D ay nakapag-provide na ng one point three five million pesos worth of assistance at merong naka-standby fund na six hundred seven point nine million na kung sakali man ay mga, uh, mangangailangan tayo ay gagawin natin. Nakapaghanda rin tayo ng eight hundred forty-one search and rescue retrieval teams na nanggagaling sa A F P, sa Coast Guard at sa B F P. four hundred sixty-five transportation assets ang nakadeploy, ang magdi-, ang madideploy and four hundred thirty-six emergency telecommunications equipment ready for deployment dahil alam naman natin na ang hirap na makapagdala ng relief goods hanggat, uh, may communication tayo, kaya uh, lagi nating inuuna yan. Kaya uh, tuluyan kong, uh, uh, inatasan ang D S W D, ang D A, D O H para makapagbigay ng assistance sa lahat ng mga naging biktima ng Typhoon Aghon. And, uh, dahil, uh, ang kasunod naman talaga lagi dyan ay kaya naman ang D P W H at saka ang D O T R ay kailangan susunod na dyan sa first responder para maayos na kaagad ang mga nasira na infrastructure. Kaya uh, yun lang po, uh, sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang ating search and rescue efforts, patuloy pa rin ang ating, nakapag, nakapaglagay tayo ng, uh, uh, bago pa, bago pa dumating yung bagyo, nakapaglagay na tayo sa, uh, ng mga relief goods na malapit dun sa area na ating ina, uh, inaasahan na dandaan yung bagyo. Kaya't nakaredy naman sila sa lahat. Kaya hangga, uh, sa unang pagkakataon na makapasok ang ating mga puwersa, ang ating mga D S W D, ang ating Coast Guard, ang ating Search and Rescue, lahat ng mga, uh, asset natin ay makapasok na kagad dahil nakahanda tayo mula pa, mula pa nang dumating ang bagyo. So patuloy naman ang ating gagawin at, uh, hindi natin titigilan ito siyempre hanggang, uh, matapos ang ating pagtulong sa mga nasalanta, sa mga naging biktima dito sa dito sa ating, uh, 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 dito sa ating mga area na tinamaan ng Aghon. So that is the interim report for now.